Hello guys! Welcome back po. Good day po sa ating lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Eto nga po guys, meron po tayo barya dito na ating tatalakayin at pag-uusapan. Naisukli lang po sa atin to kahapon guys. Uh, naligaw tayo ng S M kahapon. Binili ng gamit ang mga bata sa pasukan. At eto nga, may nasukli sa atin na mga barya at banknotes. At eto po ang isa sa naisukli, na, naisukli po sa atin. twenty-five centavos na year twenty nineteen na low mint mark. Napakaganda ng condition guys, oh. Uncirculated, year twenty nineteen, low mint mark. Ang twenty-five centavos po ay meron pa lamang po itong tatlong taon. Nagsimula po ito sa twenty seventeen, twenty eighteen at twenty nineteen. At ito nga pong year twenty nineteen na to ay may dalawang variation. Isang low mint mark, ito po yon na may record sa numista na five percent. At sa kasalukuyan po ay walang price appraisal na nakalagay sa kanya, base po sa record sa numista. At yung isa naman po na twenty nineteen na mint mark at center, dito po banda sa itaas na to, ay may record po na sixteen percent. So madami-dami po yung mint mark at center. Ito pong hawak natin ay may record na five percent. Ang price appraisal po na nakalagay sa isang variation nito na mint mark at center, sa extra fine po ay meron pong presyo na thirty-five pesos. So malaki-laki rin pala guys. Biruin mo eh, twenty-five centavos lang. May presyo na kagad siyang thirty-five pesos sa extra fine pa lang. Sa A U condition naman po, forty-two pesos. At sa uncirculated, fifty-five pesos. Malaki-laki rin pala ang presyo ng twenty-five centavos. Yung common pa yon guys. Etong hawak natin na low mint mark, five percent ang record, walang price appraisal na nakalagay sa kanya. Ang wala tayo dito sa twenty-five cent-, centavos na to eh, yung year twenty seventeen. So kaya naghahunt din ako sa ganitong barya kasi wala pa po tayong twenty seventeen. Pero marami-rami din po yun guys, halos common din. Kaya lang madalang lang po dito sa lugar namin. May record po yung twenty seventeen na twenty-five centimo na four percent. So ayun po yung akin pang i-hunt.
Okay. At sumunod po ay itong ten piso na isukli lang din po sa atin to. Napakaganda ng kondisyon guys. Oh. Mukhang kalalabas lang ng bangko. Naisukli po sa atin kahapon. Ang ten piso po na N G C sa kasalukuyan po ay meron na siyang apat na taon, year twenty seventeen, eighteen, nineteen at eto nga pong year twenty twenty. So eto po yun, no? Napakaganda ng condition guys, year twenty twenty. Pero ang semi hard to find po dito ay twenty seventeen. At eto nga pong year twenty twenty na to, sa kasalukuyan po ay may record na two percent sa base po sa record ng Numista. At sa price appraisal naman po niya ay wala pa pong nakalagay. Kasi nga po kalalabas lang din nito. Madalang din po ito ngayon sa amin eh. Nakahunt po tayo nito isang piraso. So eto po, nadagdagan na. Sabi ko na nga po guys, eh, magiging common lang din tong year twenty twenty na to. Sa ibang lugar po, mahirap talagang hanapin. Base rin po kasi sa pagbibigay siguro ng Bangko Sentral sa mga lugar. Siyempre kung alin po yung mas populated na lugar, doon po nila ibabagsak yung maraming bagong gawa. Kasi nga naman, bakit ka maglalagay sa isang lugar na konti naman yung population ng tao? Siyempre, ang mas mauuna guys, yung mas maraming tao. Katulad sa Metro Manila. Yan. Napakaraming tao dyan. Year twenty twenty, dalawa. So may tatlo na tayo guys. Okay na yan. two percent. Marami pong nagsasabing hard to find to, ay semi hard to find. Pero hindi po ako naniniwala kasi may mga napanood na rin po ako. May hawak na limang piraso, anim na piraso, tatlo. So kaya common lang din to guys. Sa ngayon, maliit pa po yung percentage niya kasi marami pa pong mga collector na hindi nag-update pa sa Numista. So mapunta naman po tayo dito sa banknotes. May mga banknotes din po ako guys nakatago. Isang araw po isi-share ko din sa inyo yun. May napapan may napanood din po kasi ko nito, isi-share ko lang sa inyo guys. Etong bagong labas din ng Bangko Sentral. Ito po, ito po yung luma. Ang makikita po natin dito ay si, ang nakapirma dito, Pangulong Rodrigo Duterte. At ang nakapirma naman po dito sa Pangulo ng Bangko Sentral ay si Benjamin Diokno. Po guys. So sa dalawa na po nito, wala naman pong pinagkaiba dito sa likod. Parehas na parehas lang po yan. Wala pong pinagkaiba dyan. Dito lang po sa harap ang merong pinagkaiba. Yan. Ito po ang bagong labas ngayon. Ang pinagkaiba lang nito guys, yung seal ng Bangko Sentral ngayon na bago. Ito po yun. Ito po ang bagong seal ng Bangko Sentral. Meron po kasi kung napapanood na mataas daw po ang value nito, na rare daw po ito. Kaya i-share ko lang po sa inyo guys. Common lang din po yung mga ganito. Dito po kasi sa bagong seal na to, ang nakapirma na po dito sa ating Pangulo ay si Ferdinand Marcos na po. Si Pangulong Marcos na po, Junior ang nakapirma. At dito naman ho sa Bangko Sentral ay nabago na rin po ang nakapirma diyan. Si Felipe M. Dala. So iba na rin po yung president ng Bangko Sentral. Ayan po guys. Kaya po hindi totoo yung baka po may napapanood din kayo. Hindi ho sa sinisiraan natin yung ating mga coin vloggers dyan, yung mga nagpapalabas po niyan. Pero wala pong added value to guys. Common lang din to. Ito po ang ba ito lang po ang nabago dyan. Yung selyo, yung seal ng Bangko Sentral. Ito po yung luma. Ito yung bago. Okay po, sana po ay nakapagbigay po ako ng kahit papano ay konting kaalaman. So, iyon lang po. Marami pong salamat sa mga subscriber natin at sa mga bagong subscriber po na solid na sumusubaybay po sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po naka-subscribe sa ating channel na napadpad po dito, makisuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button para po updated kayo sa mga susunod pa nating pag-uusapan na barya at sa ating mga susunod na coin hunting. So, year twenty twenty. Comment mo po sa, sa ibaba guys kung ilan ang hawak mo nito na year twenty twenty. So, ang ano ko po dito eh, common lang to eh. Marami pa pong lalabas nito sa mga susunod na linggo o buwan. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat.